Guys, dito tayo sa bus stop guys. Ito yung bus stop. Maghintay tayo ng bus na parating. Meron tayong card. Kasi walang cash dito. Ah, nandito na ang bus guys. Hintay tayo ng bus. Parating. Yan ang bus na ating sasakyan. one eight nine. Going. It's that? <laughs> Okay. Thank you. First time. <laughs> So, walang tao. Ito yung bus nila. Ako lang yata. So, pagpasok, itatap itong pagpasok, itatap ito. Pag baba naman, itatap pa rin ito. Card. Walang tao. Ganito yung loob ng bus nila guys. Malinis. Walang amoy. Walang siksikan na pasahero. Ako lang mag-isa. Umikot-ikot pa ito. Mag-isa lang akong sakay. Nakababa na yung iba. Papunta ako sa mall. So, ganito sila dito. Walang traffic. O ito bus stop o, pero walang naghihintay. Bus stop yan dyan pero walang pasaheros. Tapos, ganito kaganda mag-bus dyan. Ganito kaganda yung transportasyon, public transportation ng Australia. Solo ka lang dadalhin yata sa mall dito. <laughs> Solo ka lang. Ito na tayo. Baba na tayo guys. Pahintuin lang natin ng maayos. Natin ito. Thank you.
Mm. Dito na tayo sa mall. C R kaya muna tayo. Uy, maulan. Maulan. Dito mga food court ito guys. So, ayan lang guys. Ikot-ikot lang tayo dito sa mall. Para yun ay bibilhin.